Magandang araw mga bata! Ngayon ay pag-uusapan natin ang isang mahalagang aralin. Nakapagsusuri ng mabuti sa mga bagay na may kinalaman sa sarili at pangyayari bago bumuo ng pasya o gumawa ng isang desisyon. Sa katapusan ng aralin na ito, inaasahang magkakaroon kayo ng kaalaman, kakayahan at pag-unawa na matukoy ang definisyon ng pagsusuri sa sarili. Masabi ang kahalagahan ng pagsusuri sa sarili at pangyayari. Mabigyang diin ang kahalagahan ng self-awareness, maipaliwanag at maisagawa ang tamang hakbang na makatutulong sa pagbuo ng isang desisyon na makabubuti sa sarili at pangyayari. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Ano nga ba ang pagsusuri sa sarili? Ang pagsusuri sa sarili ay ang proseso ng pagtingin sa ating mga iniisip, nararamdaman at mga kilos. Parang pagtingin sa salamin, pero sa loob ng ating isip at puso. Sa pamamagitan nito, mas nauunawaan natin ang ating sarili at natutukoy natin ang mga bagay na kailangan nating pag-isipan bago bumuo ng pasya o gumawa ng isang desisyon. Halimbawa, kapag may problema tayo sa eskwelahan, tulad ng hindi pagkakaintindihan ng kaibigan, mahalaga na magsuri muna tayo ng ating sarili. Ano ang nararamdaman ko? Bakit ko ito nararamdaman? Ano ang nagawa ko o ng kaibigan ko para magdulot ng ganitong sitwasyon? Sa pagsusuri ng sarili, natutulungan tayo nitong maunawaan kung paano natin haharapin ang sitwasyon. Maaaring kailangan nating humingi ng tawad kung tayo ang may nagawang mali, o kaya'y magpatawad kung tayo naman ang nasaktan. Ngayon, bakit nga ba mahalaga ang pagsusuri sa sarili bago tayo magpasya o gumawa ng isang desisyon? Mahalaga ito dahil una, mas naiintindihan natin ang ating sarili. Pangalawa, mas nakikita natin ang epekto ng ating mga desisyon. At pangatlo, maiiwasan natin ang paggawa ng mga desisyong pagsisisihan natin. Isang magandang halimbawa nito ay kapag tayo ay may pagsusulit. Bago natin sagutan ang bawat tanong, magsusuri muna tayo ng ating kaalaman. Ano ang alam ko tungkol sa paksang ito? Paano ko sasagutin ito ng tama? Sa ganitong paraan, mas malaki ang tsansa nating makakuha ng mataas na marka. Isa pang mahalagang bagay ay ang self-awareness o kamalayan sa sarili. Ang self-awareness ay ang kakayahang kilalanin ang ating mga nararamdaman at pag-iisip sa kasalukuyan. Kapag tayo ay self-aware, mas nagiging maganda ang ating pagdedesisyon. Halimbawa, kapag alam mo na madali kang magalit kapag pagod ka, mas pipiliin mong magpahinga muna bago makipag-usap sa iba upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan.
Alamin naman natin ang mga hakbang sa paggawa ng tamang pasya o desisyon na makabubuti sa ating sarili at sa mga pangyayari sa ating paligid. Ang unang hakbang ay paghahanda at pagkilala sa sarili. Kilalanin muna ang iyong sarili. Alamin ang iyong mga pangarap, layunin at mga bagay na mahalaga sa iyo. Kailangan mo rin kilalanin ang iyong mga damdamin. Ikaw ba ay masaya, malungkot, o naguguluhan? Mahalaga ito para malaman mo kung bakit mo gustong gawin ang isang bagay. Pangalawang hakbang, pagsusuri ng sitwasyon. Ano ang mga pangyayari sa paligid mo na maaaring makaapekto sa iyong desisyon? Magtanong ka sa iyong sarili, ano ang mga posibleng mangyari kung pipiliin ko ito o iyon? Huwag din kalimutang humingi ng payo mula sa mga taong pinagkakatiwalaan natin tulad ng mga magulang at guro. Minsan, may mga bagay na hindi natin agad nakikita na makikita nila. At higit sa lahat, humingi ng gabay sa Panginoon upang makapagdesisyon ng tama, hindi lamang para sa sarili, kundi para sa nakararami. Pangatlong hakbang, pagtimbang ng mga positibo at negatibo. Mahalagang isaalang-alang ang mga positibo at negatibong epekto ng ating desisyon. Anong mga benepisyo ang makukuha natin? Mayroon bang mga negatibong epekto na dapat nating paghandaan? Alamin mo kung anong pinakamahalaga sa iyo. Alin ang mas makabubuti sa iyong sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Pang-apat, paggawa ng desisyon. Matapos mong timbangin ang lahat, piliin mo ang opsyon na pinakanaaayon sa iyong mga layunin at sa mga benepisyo na makukuha mo. Tandaan, ang bawat desisyon ay may kaakibat na responsibilidad. Kung nagkamali man, mahalaga na matuto mula rito at huwag panghinaan ng loob. At panghuli, pagsusuri ng resulta. Suriin ang resulta ng iyong desisyon. Natulungan ka ba nito? Kung oo, magpatuloy ka lang. Kung hindi, alamin mo kung ano ang mga dapat mong baguhin para sa susunod na pagkakataon. Laging tandaan na ang bawat desisyon ay may kaukulang resulta na maaaring magbunga ng hindi maganda para sa sarili at maaaring gayon din sa iba. Kaya naman, mahalaga ang magkaroon ng mapanuring pag-iisip bago bumuo ng pasya o gumawa ng isang desisyon. Natutulungan tayo nitong maging mas mabuting tao at nagiging handa tayo sa iba't ibang sitwasyon. Huwag matakot mag-isip at mag-reflect sa ating mga ginagawa. Bago tayo magtapos, narito ang isang quiz at performance task para sa inyo. Pagkatapos sagutan, pwede mong ipakita ang mga ito sa iyong guro para sa pagwawasto at feedback.
Maraming salamat at sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin ngayong araw. Hanggang sa muli, paalam mga bata!